So, finally guys, at andito na po tayo kasi matatapos na po yung ating uh, diba? Uh, nilagyan na po siya ni, ni Papa ng marka. At sa imo ana pa, linya-linya. Ayan. Kunti lang naman kasi pangit kasi pag yung ano natin nasa loob yung lutuan.
Iya.
So kailangan natin ilabas. Di ba? Mm. Oh, ayan na po guys. Nilagyan na po ni Papa ng ano, para mas bongga, para mas matibay. Ayan guys. Di ba? Maganda na siya. So ngayon guys, umagang umaga ay nag-prepare na po si Papa ng buhos. Buhos na tawag na pa?
Oh, kuan sa kaning kuan semento.
Oo, buhos sa simyento dito kasi uh, sobrang kapal naman ng ano ng ng ano ito, plywood. Yan po ang gagamitin para maging okay po siya.
Wala ang
Hmm. So, ayan na siya guys. So, nilagyan na po siya ng ano. At bibili pa tayo ng ano, hollow blocks. Mamaya, bibili pa tayo. So, ngayon guys, ang ginagawa po namin ay nilagyan po namin dito ng gitna kasi para uh, mahati kasi doon sa kabila ay stove at dito naman sa gilid ay kahoy. Kaya hinati na po namin ni Papa para um, dalawa yung ating lutuan. Mm-mm. Nilagyan na ng bakal dito sa gitna kasi nga dyan yung ano natin. Kasi tawag na pa? Sa tunga.
Ano kuan?
Haligi.
Bale mo ni kapitan ng ano block.
Sa tula para mahati. Yan ang kapitan ng ano, hollow blocks.
Ay, ay, ano, semento.
So, ayan. Ano pa si Papa? Ito siya guys. Lalagyan muna natin ng kahoy dito. <laughs> Dito sa Ang gilid para pag uh, lagay ng simyento or pagbuhos natin ay ano na siya, pantay. Bumili ako ulit ng hollow blocks. Ayan, bumili ako ulit at uh, naghakot pa yung kapatid ko para mapantay siya kasi iano ko talaga dyan sa taas. Dito kasi lalagyan pa yan dito pataas. Papunta doon sa taas. <laughs> Mm-mm. Ulit ng simyento. Kasi, kasi uh, diretso-diretso na kasi yung trabaho. At bumili din ako ng uh, hollow blocks pa ulit.
Balas pa.
Daghanan na.
Tulo naman Lima, lima.
So, ayan. Magmamasa na po tayo. Okay, isa. Siya pa ba? Hmm. Oh, ayan na po siya guys. Oh. Ayan po si Papa. Ilalagay na po siya para kompleto. Wait lang. Parang butas na. Para malagay na yan siya. Sisimula na siya. Ni Father. Mm. Mag-alagay na po tayo dito ng uh, simyento para matapos. Ayan na. Simulan na siya natin. Mm. Ah, ba? Ah, hmm? Kasya ba na? Ay po, ang ng simyento, nagbuhos na po kami guys. Ayan o. Oh. Ilagyan na siya. Oh. Hindi ba?
Ito, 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 ito.
Nagtutulungan po kami dito mag ano, trabaho. Tulong-tulong. Yung kapatid ko yung nagmamasa. Uh, yung pamangkin ko at si Papa yung nag ano, tagahakot yung kapatid ko at saka si Papa yung nag uh, ano, nagpapantay. Finally, lalagyan na po siya ng simyento. Ayan. Oo. At patutuyuin muna siya konti.
Um, by the way guys, uh, ito yung itong kitchen ko, uh, lutuan ko. Uh, dito muna nilagay dito sa gilid ng aking uh, kumbaga itong lupa na ito ay critical talaga. Critical talaga itong lupa na to, pero uh, kahit hindi sang-ayon yung <laughs> yung humahawak ng titulo nito. <laughs> Uh, ginawa ko talaga ang ano, yung gusto ko. <laughs> Kasi oh, so ayun na po siya guys. Uh, um, malinis na po siya at nilagyan na po siya ng ating butas. Diyan po yung butas kung saan po ilalagay po yung hose. Diyan po i ano yung hose po natin sa ating um, stove kasi dito talaga yung stove niya.
Kanta.
So ayan guys, so nilagyan na po siya ng um, dry na semyento para maging makinis yung ating lutuan, diba? Mas maganda kasi yung mas makinis. So finally guys, uh, medyo okay-okay na po siya at ano na po siya, uh, ma makintab. At dyan naman ay kinarwas ni Papa kasi nga dyan area ay yung ating stove at yan po ay i-ano po natin, ita-tiles po natin yan dyan. Diba? Ita-tiles po natin yan dyan guys. Oh. Ayan. Dito ay ta, um, stove at dito ay kahoy. Siya guys, so yan po ay mag-stop muna tayo kasi bawal daw muna trabahuin, sabi ni Papa, at wala namang init. So bukas na naman tayo ulit magtrabaho. Diba? At ang gagawin muna natin ay maglinis dito sa area. Ayan, nilinis na po ni Papa. At dito naman sa ating area na to, uh, dito po ay um, ipapantay po natin yung ating simyento. Diyan o, oh, simyento. Diyan, papunta doon. Sil, si, Silvi, ito yung daan. Dito yung daan sa ating kusina or lutuan. Dito yung daan. Papantay lang po natin. Or baka mag-ano tayo ito ng konti. Simento dito konti para diretso-diretso. Paano?
Di.
Dito simento konti.
Ano? Ano lang ano?
Ha?
Ano?
Diha.
Ano lang na siya? Street ko. Street na siya.
Ano man?
Ano block ko na siya? Kural. Kural na ni.
Kuralin? Kuralin?
Hmm.
Kuralin pala ni Papa dito daw. Paingon dito. So ngayon maglilinis muna kami. Kasi basa pa talaga yung ano, yung ating ano dyan.
Ugmi, no?